Ay, parang meron dito.
Guys, papunta naman kami ng M O A kasi mamamasyal.
Ha?
Maligalig kami mga mami.
Ang saya-saya! Sila na kaya dito. Oy, tumawid na sila.
Asan na sila?
Ayun! Kasi nakakalit.
Asan na si Buster? Takbo!
<laughs> Alam, saya-saya talaga. Aray, bilisan mo naman.
Tagal ni Buster. Tagit lang, may.
Ganda na lalaki. Hoy, si Buster nandun, oh.
Ipon muna tayo.
Ipon mo, ipon, oh.
Alam, at na-proceed sa eleven, sure na to.
Ganda, no?
Tuloy-tuloy na naman. Gala!
Buster kami.
Tuloy yung Asan si Buster?
Babae, oh. Ayan,
Ayan ang sponsor namin, oh. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Hoy, mag-like naman kayo, mga katulong na yan sa amin pangpalit namin sa eleven.
Aray. Wala lang si mama, ano, wala, sayang, wala lang si mama, ano, si mama Matata.
Tata.
Nauna lang.
Sa eleven, babalik kami, kaya mag-like kayo dyan.
Balik, balik.
Ang tagal ni Buster. Nakahanap si Buster ng kaano. Up, up. May bagong love team na po si Buster. Nagkita sila sa sasakyan. Bagong love team. Eh, sana all. Siya yung nag-iisa namin kasama.
Hoy!
Yun lang guys.
Tara na!
Muwa na kami. Bye.